Sa number three, tatlo ka mga obispo sa Negros ang uh, nagapakamalaot sa ila ginakabig unethical practice sa pag-amend sang Constitution. Nagapanawagan man sila sang kamatuoran kag transparency. Sanday Bacolod Bishop Patricio Buzon, Louis Galbines sang Kabankalan kag Gerardo Alminaza sang San Carlos sa isa ka joint statement ang nagsiling nga yara na naman sa crossroads ang pungsod sa tunga sang ginaduso nga pag-amend sang Constitution kag malapnagon nga signature campaign. Kinahanglan suno sa iya ang transparency sa tunga sang ginaduso nga People's Initiative. Ila ginsiling nga wala mahibaluan ang sa likod sini lakip ng source sang fund, rason nga hindi madula ang pagduwa-duwa sa amo nga lihok kag kon bala matuod gid man nga People's Initiative ini. Ginapakamalaot man ang uh, unethical practices sa pagtipon sa mga lagda. Ang mga report suno sa ila kaangay sang paggamit sang social assistance para makakuha sa mga pirma ang makatulublag. Samtang para kay Governor Eugenio Jose Lacson, kung may kasubo nga mga report o kon alegasyon, ining dapat nga mapamatud-an. Si Lacson ang nagasuporta sang pag-amend sang economic provisions sang Charter Change ayhan paagi man sa People's Initiative, Constitutional Convention o kon Constituent Assembly.
Uh, that is something that they have to prove naman, no? Uh, if they have strong evidence uh, to prove that, then, then uh, they can present that to, uh, to, to COMELEC, no? Um, and uh, I also like to hear also from the church if there is uh, a need to amend the Constitution ever, no? Because we always talk about economic provisions. Eh. Do they ag- does the church agree to that? Is there a need to amend the Constitution to improve our economy?